Mukbang. Amerikanong talong. Hello guys, kakaibang talong guys, oh. Amerikanong talong. Ganito palang Amerikano nga talong guys, oh. Amerikano o Amerikana. Di ko alam kasi lalaki to o babae. Kaya Amerikano o Amerikanang talong to guys. <laughs> Guys, ngayon lang ako nakakita ng ganitong talong guys. Ang pangit pala ng lasa guys. Mas masarap pa rin pala ang ano, yung violet. Pangit guys, matigas yung ano. Matigas yung ano niya, buto. Pangit kainin. Maganda lang tingnan pero ang pangit pala. <laughs> Ganito palang talong dito guys, oh. Tingnan mo guys, oh. Tigas, matigas yung laman niya. Pangit. Hindi nga to kinain nila eh. Binigay lang to sa amin guys eh. Ayaw din nila kainin. Pangit din pala. Sinubukan ko. Ang mukha niya ay maganda pero hindi naman masarap. Ayan lang guys. Bye guys. Thank you for watching sa aking mga videos. Ingat po ang lahat. God bless po.